Attorney Eliezer Butch Ambatali para po malaman natin kung anong so far po ang kanila pong ginawa na para po dito nga suriin, alamin at pag-aralan po itong mga hawak na dokumento nitong si Cassandra Li Ong sa kanya pong pagkatao. Attorney Butch, magandang umaga po.
Magandang umaga po, Manong Ted.
Mm, salamat sa panahon. So far ho ba meron na kayong findings sa authenticity at veracity po ng birth certificate ni Cassandra Li Ong?
Okay. Um, Manong Ted, um, uh, patuloy pa rin kaming nag-iimbestiga. Ongoing po ang aming uh, investigasyon dito sa birth certificate um, ni, ni Cassandra Ong. Um, ang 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 pagka-conduct ng ano ng investigation ay katulad ng mga nakaraan natin na na mga um, kinonduct na ano, na investigation regarding sa mga alleged foreign nationals who obtained um, birth certificate. So, ang ginagawa po natin ay pumupunta po tayo sa local civil registry offices, no? So sa sa case po ni ano ni Cassie Li Ong, um uh, ito po ay narehistro sa San Juan City sa Metro Manila, no po.
Mm-mm. Mm. Mm-mm. Mm-mm.
Um uh, dito uh, meron po kaming mga preliminary findings na meron pong meron pong narehistro doon at um, ito po ay kinumpirma din ni ano ni ni um, Senator Jinggoy na kilala po niya yung ano yung mga pumirma dito sa ano sa local civil registry office during that time. This was um, uh, two thousand one when the birth certificate was registered um, uh, for ano for uh, the birth registration of Catherine Cassandra Li Ong, uh, Manong Ted.
Opo. So meaning, uh, ito ay hindi late late registration, actual ito na pagpaparehistro a few days after the supposed to be death as a, a birth?
Um, ito pa rin po ay delayed registration, bagamat ito ay one year lang na delayed.
Mm-hmm.
Um, uh, ang ang panganakan, allegedly panganakan ni Miss Cassandra ay um, uh, two thousand and the, the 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 delay is one year.
Okay. Mm-hmm.
So basically, um, uh, it's delayed because um, it's not within the thirty-day period in which a birth or any vital event should be registered, Manong Ted.
Uh, what do you mean by that?
Um, kapag regular regular registration po kasi, um, in a vital event katulad ng ano ng uh, um, uh, um, birth, kailangang marehistro po ito sa ating mga local civil registry offices within thirty days um, uh, upon the happening of the vital event.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Okay.
Um, kung ano kung lumagpas na po ito sa thirty days, ito po ay maituturing natin na delayed registration na po.
Okay. Opo. Sige. So, uh, meantime po, naunawaan namin, we respect ano po ang dapat nyo pang gawin dito na mas malaliman po na pagsusuri, pag-aaral, pag-iimbestiga, kaya po hindi maaring agad-agad po na makapaglabas po kagad today ng impormasyon. Pero sa face value ho ng hawak na dokumento ng birth certificate nitong si Cassandra Li Ong, authentic naman siya.
It it contains um, uh, features na authentic siya kasi unang-una sa lahat, ito po ay na-endorso ng then um, local civil registrar's office.
Okay? Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Um, uh, pinirmahan po ito ng ng uh, local civil registrar, uh, city civil registrar po ng San Juan.
<clears throat> Okay.
At kapag ito po ay inendorso, meron po tayong presumption na regular po yung yung pagkaka pagkakakonduct ng uh, registration at the local civil registry office, Manong Ted.
Mm-mm. Yon. Yes. Opo, opo. Buhay pa po yung mga signatories dito.
Sa pagkakaalam namin, at uh, ito din po ay uh, nasagap namin na impormasyon, um, buhay pa po yung ano yung yung mga pumirma dito sa um, uh, birth certificate po.
Um, okay. Okay, sige.
Yes.
So, sir, uh, sa inyo ho bang pag-aaral, how far can you go or will you go sa usapin po nung binabanggit na itong ama ni Cassandra Li Ong ay isang Filipino citizen na naturalized?
Tama po. Um, ang ang usually na kinak, uh, ginagawa po ng P S A during the uh, fact-finding investigation, Manong Ted, ay sinusundan natin ang ang mga dokumento.
Mm.
So yung source document natin, um, pumupunta po tayo. Say for example, may naka-attach po doon na baptismal certificate. We go to the church who issued, um, uh, which issued the, the baptismal certificate.
Mm.
If there is actually um, a baptismal certificate that was um, issued then.
Mm. Opo.
Um, uh, kapag meron po mga barangay certification, pinupuntahan pa rin po natin yung, yung barangay um, uh, at magtanong doon kung ano kung merong talagang um, uh, meron talagang um, uh, residente during that time na nag um, na, na, na binabanggit doon sa isang birth certificate.
Mm. Opo. Opo. So kumbaga po, uh, sir, no, uh, kung ito po ay case folder, no, ito yung folder ho, dapat file itong si Cassandra Li Ong doon po sa Civil Registrar po ng San Juan, dapat may attachment po ito.
Tama po.
Okay, sige.
Tama po.
So kung may attachment yan, hindi ho ba kapag naturalized Filipino, it's an act of Congress?
Opo. Um, uh, meron pong ano, meron pong dapat na um, sertifikasyon o kung ano po yung yung dokumento na nagpatunay na naturalized ka during that time, Manong Ted.
Mm-hmm. When you say po naturalized Filipino, ibig sabihin dayuhan ito regardless kung ano ang kanyang nationality, pero an act of Congress will declare him Filipino, di po ba?
Oo. Opo.
Okay, so meaning may Republic Act ito.
Tama po 'yun.
Meron pong ano, meron pong um, dapat um, basis. So ibig sabihin, um, uh, during that time po kasi um, uh, ang, ang naturalized po kasi dito ay yung tatay ni ni Miss Cassandra.
Mm. <clears throat> Kaya nga. Mm, ni Cassandra, oo.
Oo.
So, mm.
So kung ano po yung nagpe-prevail na law at that time, um, uh, yun po yung ano yung mga requirements na yon, dapat yun yung ano yung susunod.
Mm-hmm. Okay, opo. Oo, so dapat may, may, dapat may record ng kanyang naturalization.
Tama po.
At dapat hiningi yon ng civil registrar.
Um, during that time kapag ano kapag uh, merong vital uh, event po, um, uh, hindi hindi required yung um, pagpepresenta ng naturalization ng uh, ng tatay.
Mm-mm. Aha. Mm-hmm. Okay, anyway, sige. So, eh, opo. Mm, mm.
Although uh, although may lumalabas po ngayon, Manong Ted, na meron nga pong dokumento na uh, naturalized nga ang ang tatay ni ni Miss Cass.
Mm-mm. May dokumentong naturalized, meaning may proof of his naturalization?
Ito po ay uh, kasama po sa investigasyon natin kung uh, authentic po itong ano itong Certificate of Naturalization.
Mm. Okay. Sige po.
Kasama po 'yan sa mga iimbestigahan.
Ah, opo. What, what will happen, attorney, kung meron pong false entry doon sa birth certificate ni Cassandra?
Okay, ito po yung uh, ito po yung um, uh, sinusuri po natin kung po pwede po tayong makapagsampa ulit ng uh, ng petisyon para um, it's either equal or um, ipakansela ang uh, ang birth certificate kung merong ano kung merong mga um, mga false entries or yung mga misrepresentation during the registration of uh, the birth of uh, Miss Cassandra Li Ong.
Mm-hmm. Mm. Opo, pero kapag ho ganyan na kumbaga, kung, kung ako si Cassandra Li Ong at totoo nga na ang nag-file nito ay kanyang mga magulang, wala akong kasalanan doon. Parang ganun po ba yon?
Maaari po niyang maging depensa yan. Um, katulad din po ng <laughs> katulad din po ng ano depensa uh, ni Guo Hua Ping um, alias uh, Alice Guo, <laughs> yes, Manong Ted, na um, sinasabi niya na hindi naman ako yung nagparehistro or hindi naman po ako yung gumawa ng ng registration.
Mm-hmm, mm-hmm. Mm. Mm, mm, Alice Guo? Mm. Mm. Mm-hmm. Okay. Opo, sige. So kami po'y naka-antabay dito po <laughs> sa inyo pong panibagong investigasyon, Sir Butch.
Oh.
Salamat po sa inyo pong pasensya sa aming pong istorbo.
Sige, ma <laughs> Sige, Manong Ted, maraming salamat din po sa pagpapaunlak at uh, oportunidad na na may bahagi din ng mga impormasyon hinggil dito sa mga issues natin.
Opo. Opo. Opo, salamat po na marami. Si Attorney Butch Ambatali, ang Legal Service Director po ng Philippine Statistics Authority.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.